Ayan, good morning kaprobinsya. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, kumusta, kumusta ang araw natin? Ngayon ay magpakain tayo ng ating mga alagang manok. Umiyak na sila oh. Gutom na, gutom. Alas, mag alas siyete na dito, so pakainin muna natin sila. Oh, dali na, kain na kayo, dali. Dali, kain na. Kain. Hmm. Tuwa sila oh. Ay, mayroong isa nagtago dito. Lumabas ka na dyan. Lumabas ka na dyan at kumain na. Dali. Ah. Stilan. Mag-away. Kain na daw. Sa kakaprobinsya, meron ng itlog yung ano natin. Yung binili kasi natin yung isa, may kasama siyang itlog dalawa, tapos ng itlog kahapon. Yan, tatlo na siya. Nilipat ko kasi patong-patungan ng mga ibang manok. Ayan, nagkakakakak, mangitlog na siya siguro yan. Gawa pa tayo ng ibang ano, paitlogan nila. Ayan, busin nyo na yan. <clears throat> Ikaw, napakaduwag mo. Tago, ng, tago ka ng tago. Yan. Saka mayroon pang isa doon na hiniwalay natin. Bigyan din natin ng anong pagkain. Mamaya bigyan natin sila ng tubig. Balikan natin sila. Ang isa natin da alaga kasi may sipon, hiniwalay natin siya. Oh, kaya na ito. Kaya na. Busog na. Bigyan natin ng tubig yung ano. Nandito. Itong tubig nila may halong vitamins to. Kasi masama yung ano panahon. Buti na rin yung meron silang vitamins. Yung tubig nila. Parang extra juice. Ah. Drink na kayong water. Drink na water. Kakatuwa yung alaga natin guys. Pagkasigla. Yan yung maitlog na. Ito siya. Yung iba, malapit na rin yan. Yung may ano, yung paitlogan. Meron ng laman na tatlong itlog. Ayan, drink na ngayong water.
Ito malapit na rin ang mga itlog. Oh. Malaki na yung puwit. Habulin ang habulin. Diyan ka lang, drink ka ng water. Oh. Balik natin to doon sa kapatid niya. Hindi na sila nag-aaway doon. Ito. Ayan. Balik ka muna dyan sa kapatid mo para di kayo mag-away. Lagyan natin tubig.